Magandang umaga po sa inyo lahat. So nandito tayo sa Divisoria ngayon. So bibili tayo ng mga materyales na gagamitin sa stage. Bibili tayo ng glitter paper at iba pa. At ang pangunahin nating bibilin ay ang tela. So pupunta tayong Ilaya para bibili ng tela na gagamitin sa graduation, sa pag-decorate ng stage. Tara! Nandito na tayo ngayon sa Ilaya. So pasok tayo dito. So nandito yung mga tindahan ng mga tela at sa mga iba't ibang uri ng kasuotan. May dito may mga t-shirt, mga shorts, mga uniforms, school uniforms. Baybayin muna natin tong Ilaya mga kalakwatsa. So hanap tayo ng mga nagtitinda ng mga tela. So mayroon na akong nakilala dito dati kaso di ko na makita yung pwesto nila. Dito lang yun sa bandang bungad. So ikot-ikot lang tayo dito. So hanap tayo. So marami ditong mga tindang mga damit, mga pants, mga underwears, so mga t-shirt.
Lalo na pag na-tutor na.
So dito dagsa ang mga tao kapag mamili ng kanilang kailangan na may kaugnayan sa tela gaya ng damit, mga shorts, punda, kumot, tuwalya, at iba pang mga kailangan. So ayun mga kalakwatsa, oh, ang daming tela na tinatinda dito. So iba't ibang uri ng tela. So diretso pa tayo doon sa unahan. So titingin-tingin muna tayo. So dito ka talaga makapili ng mga tela, kung anong tela ang kailangan mo.
Takpan niya, takpan niya.
May pang kurtina, may pang uniform, may pang gown. So marami dito mga kalakwatsa. Ayun mga kalakwatsa, nakita na natin yung Divine Mart. So sa tapat niyan, maraming mga nagtitinda ng tela. So tingnan natin kung mayroon tayong mabibili dyan. So maraming mga iba't ibang tela ang tinitinda dito. May pang kurtina, may pang sopa, marami ding mga iba't ibang klaseng damit.
O yung sabaw, magkalat kayo sa
Ayun mga kalakwatsa, maraming tindang tela si ate at kuya.
Ito yung Gina Silk.
So tanong tayo dito.
Anong discount, ma'am? Marami ano?
So, ang bait ni ate mga kalakwatsa, bibigyan daw tayo niya ng discount. Ang yarda ng Gina Silk niya ay 25 pesos per yard. So bibigyan pa niya tayo ng discount.
32 yards sa ano, ma'am? Magkano pag marami?
23 na lang.
Ay, 20.
Rolyo kasi yun eh.
Ha?
Rolyo. Sige, sige, sige. Anong kulay?
Yung red tapos yung gold ito,
Red. Ilan red? 32?
32.
Oh.
Tapos yung yellow ay 18.
Yellow.
Ah, wala na po, ma'am.
Bali 50 yards lahat.
Oo.
Sunod na naman tayo.
So bali 50 yards yung binibili nating Gina Silk mga kalakwatsa at binigay lang ni ate ng 20 pesos per yards.
Okay.
So yan na yung Gina Silk na binibili natin. Bali 32 yards. So tinutupi na ni kuya para mailagay sa plastic. Dahil bibili pa tayo rin ng yellow gold na Gina Silk para pang combination dun sa stage natin para mas maganda tingnan.
Kaya po. Magkano? Plastic. Thank you.
Ang sisipag na magtinda ng mga ito mga kalakwatsa. Sa negosyo talaga kailangan ang sipag at tiyaga. So yun naman ang yellow gold na Gina Silk na bali 18 yards naman ang binibili natin. So yan, nagsusukat sila si ate at kuya. Nakatipid na tayo. Ayan, ginugupit na ni ate ang ating yellow gold na Gina Silk na may sukat na 18 yards. So yan ang presyo ng kanilang Gina Silk.
Buenas na kayo.
Dumadagsa na rin yung mga mamimili dito sa Divisoria mga kalakwatsa. So parami na rin ng parami ang tao dito sa Ilayat, naghanap din ng kanilang mga kailangang damit at mga tela. So bukod sa kurtina, so mayroon din ditong tindang mga punda at kumot.
Plastic sandali. Walang plastic na.
Ayan, pinaplastic na ni Kuya. Ate, anong pangalan mo ate?
Bet. Ayan o.
Pwedeng ay, Divine Mart sa baba.
Divine Mark. O, bigyan kita ng resibo.
Okay, yan. Iba na ba? Pwedeng iba-vlog ko to ate?
Ikaw?
I-vlog ko.
Sige.
Oo.
Ano yung YouTube channel mo, kuya?
30. Ano yung YouTube mo, kuya?
Maestro Lakwatsero.
Ha? Ah, ikaw yun! <laughs> Ah.
Ito ba yun?
<laughs> Okay, good morning mga kalakwatsa. Dito po tayo sa tindahan ni Ate Beth. So bumili tayo ng tela para gagamitin sa graduation. Kasama ni Ate yung kanyang pamangkin, si Kuya.
Kanya, pamangkin.
Shout out!
Okay.
So dito lang matatagpuan ang kanyang pwesto sa baba lang sa may Divine Mart.
Divine Mart.
Hindi mahirap hanapin.
Sa Ilaya.
Oh, dito lang po sa Ilaya.
Ilaya Binondo.
So kailangan nyo ng tela.
Ay, hindi, walang
So punta lang kagad kayo dito sa may Ilaya sa pwesto ni Ate Beth. So makakabili kayo ng mamurang tela.
Mura.
So mayroon nakalagay siya mga initial price dito sa bawat tela. So pwede pang siyang magbigay ng discount kapag maramihan. Okay, so maraming iba't ibang uri ng tela dito. So ito yung mga telang iba pang tela na tinda niya, mga pang sopa.
Ayan. Pansupa. Okay.
So ito naman yung pang kurtina.
Pang curtain.
So at mayroon din siyang pang uniform dito. So ito yung magkano naman po yarda dito, Ate Beth?
100.
100.
Pero may discount pa yun.
So may discount, so 100 per yards pang kurtina. So mayroon pa kayong discount kapag maramihan ang inyong bibilhin. Dito sa pang uniform, ate,
Mura lang yan. Sa 50 lang.
so 50 ang yarda naman dito. So ganun din. So kapag may discount din na bigay sa inyo kapag maramihan ang inyong bibilhin.
May discount pa rin.
So, okay, maraming salamat.
Maraming salamat.
Ingat kayong lahat. So ito si Ate Beth, tandaan niyo lang mukha. So dito lang pwesto niya sa may Divine Mart. Bye-bye.
Bye-bye. Shout out.
Thank you.